Mga kapatid, dito tayo sa Pateros, Simba tayo. Ito yung Pateros.
Pagka sinasabing Bible, hindi ibig sabihin kailangan, ah, pagka nagbabasa ka ng Bible, ah, hindi kailangan intindihin mo. Ah, kasi ang Bible, mayroong Bible at mayroong unity candle. Ah, hindi yan kasama sa kasal. Ano po? And pagka ko po'y tinatanong, pag ako magkakasal, sasabihin nila, Father, kailangan po ba ng Bible? Kailangan bang unity candle? Ah, sabi ko, hindi. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-aalaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inaalay namin sa iyo ang bilang isang bayan ng Diyos, sama-sama tayong manalangin sa ating Amang nasa langit.
Tayo.
So,